Ayan, good morning guys! So, morning na morning dito ay nagkakape ako gamit ang favorite ng lahat, ang Hubbybees Fit Detox Coffee. Ayan, kasama ko si Hubby Ryan, Kuya Ryan.
Coffee.
Nagko-coffee din siya. So dito muna kami, tuwing umaga, ganito lang yung routine namin. Magkakape lang kami dito. And super sarap niya. Bili kayo talaga, promise.
Super healthy.
Yes, super healthy. Like, ayan, masarap magkape pag umaga dito. Tapos ito yung view mo. Super tahimik. Super peaceful. Tapos ito, ayan si Ate Rose at saka si Lindy.
Sir, naayos namin yung electric fan.
Naglilinis ng electric fan, ng sipag. Yan ba yung akin? Electric fan ko? Hindi.
Dito po yun, sir.
Ah, sa baba ba yan? Okay.
Opo, sir.
Nawala din yung sa akin sa taas eh.
Ay, baka nandito po sa kwarto, sir, nila Leonor.
Ah, okay.
Sa inyo.
Ayan. O, sipag ng dalawa. O, morning na morning. Linis kagad. Thank you, Ate Rose and Lindy.
Opo, sir. Thank you din po. Welcome po.
So, ayun guys. After magkape, ang ginagawa ko, tambay lang ako dito sa may lanay. Tapos yan yung view. Ito yung pinakang namimiss ko dito pag nasa Pilipinas ako. And lalo na pag nandito ako sa bahay ni na Kuya Ryan. Yung sobrang tahimik lang. Tapos, ang peaceful-peaceful ng paligid. So, ito yung favorite spot ko dito. And dito ako lagi nakatambay kasi sobrang peace of mind talaga. So, dalawin naman natin ang mga halaman. So, puntahan po natin ang halaman ni Tia Julie tsaka ni Hubby Rai. <clears throat> Ayan guys, so ito yung mga halaman ni Tia Julie ngayon na natira na lang, wala nang ampalaya. Kasi nagre-request ako kay Tia Julie tsaka kay Kuya Ryan ng ginisang ampalaya kasi walang ampalaya dun sa Guernsey. Ay meron pero mahal. So, eh wala na daw tanim. Ang natira na lang ay kalamansi. Tapos ito, sili daw to. Ito sili. At saka ito pala is, ano nga to? Ano?
Luya po.
Luya, ayan. Yan na natira, wala nang okra tsaka wala nang ampalaya. Sayang, pero bibili na lang siguro sa palengke. So, tama-tama, nanguha ko ng sili. Masama pakiramdam ko ngayon eh.
Kalamansi po, sir.
Ay, ano ba to? Kalamansi pala. Bumili ko ng kalamansi. Kasi masama yung pakiramdam ko. So, magkakalamansi juice ako mamaya. So, ayun. Thank you. So, ayan. Nakakuha kami ng kalamansi. So, gagawin ko tong kalamansi juice kasi sinisipon ako ngayon, guys. Sobrang dami na lakad ko. Sumama na pakiramdam ko. So, gagawin ko tong kalamansi juice. Ito ang iinumin ko ngayon. Susunod na Ate Rose. Ate Rose, anong ginagawa mo? Nagluluto si Ate Rose ng almusal.
Opo, sir. Almusal po.
Ano niluluto mo, Ate Rose?
Itlog po, sir, tsaka Shanghai.
Ayan. Shanghai is gawa ni Mama yan.
Opo, sir.
Nagdala si Mama ng Shanghai, request ko sa kanya. Yan. Thank you, Ate Rose. Ay, si Lindy.
Welcome po.
Tinulungan niya akong manguha ng <laughs> kalamansi.
Kalamansi. Kakaunti na nga yan, sir, eh.
Ayan. Kakunti nga, no?
Maliliit pa po yung iba.
Yes. Ayan. So, ayun guys. Yun muna for today and magbe-breakfast muna kami. So, thank you. Bye-bye. Until next vlog.